Sabi ko, doon sa DFA, may kapangyarihan naman silang kanselahin yung passport. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit tila DFA ang nagdedepensa pa kay Zaldy Co kung bakit hindi pwedeng kanselahin yung passport?
Kaya ako nag-agree ako yung latest call ni Congressman Toby Tiangco na ilabas natin by district, by party list. Kasi may laman yung sinabi ni Congressman Tiangco. Being transparent is you can hold someone accountable. Itong ating tinatahak sa ICI, I'm sorry to say, isang malaking pangbubudol ang ginagawa.
Orly.
Tama lang siya, di ba? Oo, tama lang siya hindi mag-avail ng protective custody ng DOJ. Why? Hindi siya safe. Huwag mo sabihin sa akin, sa Bicol, kung saan doon si Congressman Zaldy Co, eh walang ganyan. Huwag mo sabihin sa akin na sa distrito ni Sandro Marcos, liliway si Senator Ping Lacson eh. Sinabi niya 67, ba't ayaw niyang ibigay yung listahan? Sinabi niya almost all of my colleagues. Di ba? Ay, yun ang ako'y nalulungkot dahil ginagawang tanga ang publiko. Para ka nag-i-striptease, pinapakita mo meron akong ganyan, tapos pag challenge mo, tatahimik. Ano ito? PR game?
Dan-agan Balita News Update.
Dan-agan Balita.
Alright, welcome back. Nagbabalik po tayo mga kabalitaan dito sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Ayun po mga kabalitaan, kamusta ho? Ano po ba yung balita ho natin mga kabalitaan sa mga oras na ito? So pasensya, medyo natagalan ho tayo dahil sa hindi inaasahang mga kabalitaan ay yung minamaniho nating sasakyan ay nabundol ho tayo. <laughs> Binundol ho yung likurang bahagi natin sasakyan kaya medyo na busy ho tayo sa pag-asikaso ho na makaklaim ho tayo ng insurance sa nagbundol ho ng ating sasakyan. Kaya <laughs> ngayon hinihintay ho natin mga kabalitaan yung update. Kaya medyo hindi ho tayo nakapag-online at hindi ho tayo nakapagbigay agad ng mga panibagong pangyayari ho sa ating lipunan. Anyway, magtsikahan na lang muna ho tayo dito mga kabalitaan dahil nga po itong video ang ating ipapakita ho sa inyo. Ito po ang pagpalag ho dito ni Congressman Toby Tiangco sa Department of Foreign Affairs na kung saan po mistula bagang kinampihan o di kaya protektado, hindi lang pala protektado ito sa ICI o di kaya ni Bongit o di kaya ni Tambuaya o ng ating gobyerno itong si Zaldy Co Dracula. Pati pa naman yung Department of Foreign Affairs mga kabalitaan ay parang wala yatang balak na kansilahin yung pasaporte ho nito. Dito ho pumalag si Toby Tiangco dahil natatakot ho siya mga kabalitaan na baka ho hindi na ho natin makukontrol ang galit ng taong bayan at magkakaroon ho siguro tayo ng malaking problema sa hinaharap mga kabalitaan.
At the same time, ipapakita rin ho natin kung paano binalatan ng buhay itong si Panfilo Lacson, mga kabalitaan, ni Professor Malou Tiquia, mga kabalitaan, dahil po ay para bagang ginawa ho tayong tanga nito sa kanyang investigasyon. At anyway, ang magpapaliwanag ho dyan, mga kabalitaan, ito lamang ho si Madam Malou Tiquia. Pero unahin muna natin yung DFA. Kukuha muna tayo dito ng karagdagang impormasyon dahil po para at least maintindihan natin and then maipagbigay alam ho natin ito sa ating mga kababayan na hindi pa po nakakapanood nito. At dito na ho tayo magsisimula, mga kabalitaan. So pakinggan ho natin. Pero bago pa po pala ang lahat, huwag kalimutan po sa mga bagong salta, kung nagugustuhan niyo po itong ganitong klaseng presentation na natin, yung paghimay-himay sa ating mga impormasyon dito sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Paki-share niyo po yung video at buhusan ng maraming komento, reaction, opinion at suggestion, mga kabalitaan, para ho mas malaman pa po ng karamihan kung ano pa po yung mga kaganapan sa ating lipunan. And pindutin ang notification bell. Then i-all nyo lang po yun, i-click nyo po, and then subscribe din, mga kabalitaan.
Sa punto, huwag naman sana na sabihin na kailangan siyang pabalikin at hindi siya mapabalik. Huwag natin subukan yung pasensya ng tao. Sa tingin ko doon na talaga magagalit ang taong bayan. At baka doon na sila magduda sa sinseridad ng investigasyon.
Yun.
Kaya nga, sinasabi ko, doon sa DFA, may kapangyarihan naman silang kanselahin yung passport eh. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit tila DFA o yung ibang mga nasa gobyerno ang nagdedepensa pa kay Zaldy Co kung bakit hindi pwedeng kanselahin yung passport. Di ba dapat kanselahin nyo, tapos pabayaan yung abogado niyang questionin sa korte yung pagkansela? Bakit? Bakit parang tila baga, sila ba nag-aabogado?
So, sir, ng ICI?
Hindi, ganito, no? I hope, okay. Okay. This is my second time here to be invited, no, para may mga information na tinanong sila sa akin. So tulad ng una kong commitment naman, and ever since before, lahat ng nalalaman ko, isi-share ko sa kanila. No? Ngayon, kung ano man yun, I think it's better for them to be the one to disclose para alam nila kung ano yung pwede nila sabihin, ano yung hindi. Kasi ako pumunta dito para makatulong, eh, di ba? So ayoko naman na ako pa magsasabi, mas nasa kanila yon kung ano yung gusto nila sabihin na nakuha na ng information sa akin.
Senator, ano yung initial na mga information na nila, and pwede ba lang
Hindi, huwag na kasi sabi ko nga, I respect the ICI, we respect their process. It's up to them, no, to disclose kung ano yung mga importanteng nakuha nila sa akin. Yun na lang.
But kung is it just about flood control ba o even
No, it's not about flood control only. It's about infrastructure projects in general.
So sir, may bago kayong information na ibinigay sa ICI, additional dun sa unang na
Yes, may mga bago silang tanong na clarifications para maintindihan nila mas lalo kung paano yung
Alright, so hanggang dyan na lang ho mga kabalitaan. Kung gusto niyo po mapanood yung buong kwento, panoorin niyo po sa bahay ho ng abs-cbn mga kabalitaan. Yun po mga kabalitaan, no? Talagang napakalakas ho ng loob nitong ni Dracula na sumibat ho sa ating bansa dahil pala ay protektado rin ho ng DFA. Eh, ba't mo nasabi, Boss Dan at Kuya Dan, na protektado? Eh, ano bang ginawa ng DFA ngayon? Sila po ang may karapatan, may kapangyarihan ho, na kakansilahin itong passport ni Dracula. Eh, ba't nagawa ho nila yun kay Congressman Arnie Teves? Itong si Congressman Arnie Teves, mga kabalitaan, ay lumalayo na ho sa ating bansa. Tumagal ho ng mga ilang buwan pero nagawa pa rin ho nilang kansilahin itong passport mga kabalitaan. Di po ba? Napakabilis lang ho. At hanggang nahuli ho ito ng Interpol mga kabalitaan. So ngayon po, ang tanong ho natin, ba't hindi ho magawa-gawa ng Department of Foreign Affairs? Ano po ba yung meron ni Zaldy Co na sila ay napakinabangan ho nila itong si Zaldy Co nung nasa Pilipinas? Ano ba yung mga proyekto? Pinapaganda ba yung opisina ng DFA? May mga monthly allowance ba silang natatanggap? O di kaya padrino-padrino ang estilo ho ngayon sa sitwasyon ni Dracula Co mga kabalitaan? Yun lamang po ang katanungan ho natin na napaisip po tayo na baka merong mga ganong sistema. Sana man lang wala. Para at least mapagkakatiwalaan pa ho yung DFA ng taong bayan. Kasi napakahirap po mga kabalitaan na pati DFA madadamay ho sa problemang ito at baka lulusubin ho kayo ng mga kabataan, mga Gen Z ho natin dyan at mga mamumroblema, mangangamote talaga kayo dyan sa DFA mga kabalitaan. Hindi na ho natin papatagalin pa itong si Professor Malou Tiquia, ang political strategist mga kabalitaan, na kung saan po ay talagang buhay na binalatan ho itong si Panfilo Lacson mga kabalitaan. Dahil nga po sa kanyang pagiging walang kwentang chairperson ng Blue Ribbon Committee, na akala ko ay mas magaling pa ho ito kay Senador Marcoleta. Naging parang walang silbi ho yung kanyang pagiging police investigator bago ho ito naging hepe ng ating pambansang pulisya sa kanyang panahon mga kabalitaan. Napakahirap po talaga isipin na kung ang tao ay straightforward mga kabalitaan at kung nababahira na ho ito ng politika, may inaamo na ho mga kabalitaan, hindi na ho ito talaga makapag-focus. Hindi na ho ito talaga makapag-isip ng maayos at hindi na ho nito magagampanan ang kanyang sinumpaang tungkulin para ho, para sa taong bayan at malaman kung sino ho talaga ang maaring makulong ho sa kasong nakawan dito sa ating bansa.
Itong si Professor Malou Tiquia, hindi nakapagtimpi ho mga kabalitaan, talagang bukang bibig niya ho itong binalatan. At ayon pa dito mga kabalitaan, PR game lang ho ba ito, Mr. Panfilo Lacson?
Prof, nakakapagtataka rin po ba dahil sabi niyo nga po may kumukumpas, tapos ngayon parang gusto nang idawit at imbestigahan naman yung posibleng ugnayan ng mga Discaya kay Senator Bong Go at ngayon yung mga posibleng koneksyon ng mga Discaya doon naman po sa mga Villar.
Oo, makikita mo bakit pa, di ba? Kung ikaw ay nag-iimbestiga, tapusin mo muna yung...
Doc, Prof, hindi pa tapos kay ano, <laughs> hindi pa tapos kay Zaldy Co, hindi pa napupunta o hindi pa naiimbestigahan.
Patalon-talon eh, patalon-talon. Natutumbok.
Oo, naiimbestigahan si Zaldy Co ng maayos, hindi pa naiimbestigahan pa ng maayos si dating House Speaker Martin Romualdez.
Oo.
Ngayon naman po, ayun na, jump na tayo sa iba pang mga ano personalidad.
Oo, kaya ako nag-agree ako yung latest call ni Congressman Toby Tiangco na ilabas natin by district, by party list. Kasi may laman yung sinabi ni Congressman Tiangco. Doon sa district na nagpa-park, di ba? Dalawang klase yon, park at saka, ano yung nga yung isa? Letter S? Basta yung dalawa. Pag nag-park ng pondo, ibig sabihin nun, may graft and corruption na doon. Bakit hindi nila tingnan yon? Ang daming sinabi ni Congressman Tiangco, pero ang hinanap lang niya kasi si Zaldy Co eh. Pero pag nakita mo saan pinapark ang pondo ng bayan, makikita mo ito yung circle ni Speaker Martin Romualdez. So, pag ganon, kailangan mo buksan if you want to be transparent with it. And being transparent is you can hold someone accountable because the process is transparent. Nothing is transparent now. They showed their card. Ito, 15 kontratista. Ito, ang mga projects. Ito, this much. But sino ang nag-put together na almost 1.5 trillion? Hindi naman sila nagsabing almost 1.5 trillion ang nawawala eh. 'Di ba? So, again, itong ating tinatahak sa ICI, I'm sorry to say, isang malaking pambubudol ang ginagawa.
Sandali na po mga kabalitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito, kabalitaan.
Kasi we spend so much time, resources in trying to ferret the truth, but we're not getting it simply because there is no transparency.
Actually, Professor, noong sa ilalim ng liderato ni Senator Rodante Marcoleta, itong Senate Blue Ribbon Committee, ang daming mga Pilipino actually na nabuksan yung kanilang pag-asa na, uy, ito parang lumilinaw, papunta tayo doon kung sino talaga ang dapat mapanagot.
Mm.
Pero since ang lower house, pinatay na nila ang investigasyon, pinasa sa Senado, nagpalit ng liderato ang Senate Blue Ribbon Committee, nag-recess sila ngayon. And then here comes the ICI na hindi naman na ipupubliko. Sino ang pwedeng naiisip mo na manguna para balikan kung sino ba talaga ang ano, umpisahan ulit doon sa pinakaugat, mga pangalan, personalidad na dapat tutukan bago iwan, dapat napapanagot bago lumipat sa ibang issue na naman at ibang personalidad? May naiisip ka ba na pwedeng manguna?
Well, wala na yan. It will die a natural death, just like what happened to Napoles. Unfortunately, si Napoles lang ang nakulong, di ba?
Mm.
So, parang deja vu na naman tayo. Pero ito malala kasi ang laki ng pondo. Alam mo ba sa kasaysayan ng Senado, first time lang na na-unseat ang sitting <clears throat> Blue Ribbon Chair? Kaya makikita mo may kumumpas. Ha? May kumumpas. How do you remove a Blue Ribbon Chair? That's a decision by the plenary. You can only do that if you remove the Senate President. You cannot remove a chairman sa plenary kasi collective yan eh. So they had to remove the sitting Senate President in order to remove the sitting Blue Ribbon chairman. And after they were removed, look what happened. 'Di ba? Yung si Guteza, yung that Marine guy, tama lang siya, 'di ba?
Orly. Oo.
Oo, tama lang siya hindi mag-avail ng protective custody ng DOJ. Why? Hindi siya safe. Tingnan mo, nagtago yung tao, 'di ba? Dahil malalim yung sinabi niya. He was able to name the staff of Zaldy Co. He was able to identify the places where they delivered the money, where they got the money, how they did it.
Pero nagawan nila.
Ang hindi lang natin alam, Paul, is paano ba yung scheme ng operation nila? Paano sila kumita? Kasi sabi-sabi lang yung 30%, 20%, <coughs> etc., etc. Iba pa yung park. Ako, ang gusto kong malaman, paano nagawa yung park? Nagpa-park ka ng pondo doon sa pinagparkan mong distrito, may kita na kaagad yung congressman. Yun, klarado yun sa sinabi ni Congressman Toby Tiangco.
Tiangco.
Meron rin yung, I forgot the term he used, yung sharing or something. Yun, kailangan natin malaman kasi how are you going to correct something that you do not know how it was implemented? 'Di ba? Itong mga DE ng Bulacan, etc., etc. Oo, nakakashock ang mga sinabi. Pero ilang district engineer ang ganyan?
Huwag mo sabihin sa akin sa Bicol kung saan doon si Congressman Zaldy Co, eh walang ganyan. At hindi mas malala doon. Huwag mong sabihin sa akin sa distrito ni Speaker Martin Rivera, Martin Romualdez, eh yan eh hindi mas malala. Huwag mong sabihin sa akin na sa distrito ni Sandro Marcos, Lily White. So yung mga yun eh, yung mga personalities na yun sa Pampanga, 'di ba? Tapos i-correlate mo yan sa ilang bang legislator ang kontratista o merong member ng pamilya na kontraktor. Nandiyan na si Senator Ping Lacson eh. Sinabi niya 67. Ba't ayaw niyang ibigay yung listahan? Sinabi niya almost all of my colleagues. Ba't hindi niya ibigay yung listahan? 'Di ba? Ay, yun ang ako'y nalulungkot dahil ginagawang tanga ang publiko. Para ka nag-i-striptease, pinapakita mo meron akong ganyan, tapos pag challenge mo, tatahimik. Ano ito? PR game?
Nalala ko nga, Prof, yung sinabi ni Vice President Sara na itong nangyayari ngayon at itong ginagawa nila, zarzuela lang. At Prof, agree po ba rin po kayo?
Yeah.
Kasi naalala ko, nung sinabi rin ni VP Sara sa mga nakaraang ambush interview, sinabi niya na itong investigasyon na pinangungunahan nga ni President Marcos sa pamamagitan ng ICI ay parang magiging excuse lang yan ni President Marcos para sabihin nila sa publiko, oy, may ginagawa kami, may ginagawa yung administrasyon kaugnay dito sa mga korupsyon, sa mga maanomalyang proyekto.
Alam mo, Jason, all of these things are essentially trying to reboot the presidency. Not the, yeah, the institution. Trying to reboot so that they can claim that I stood up for something, I fought for you, di ba? May kalinga ako, nararamdaman ako ng tao. Those are the issues against him in the first 3 years. And after 3 years, in the midterm, after the result of the midterm, you now realize, ano bang, what did I stood for in those first 3 years? Saan ako makikilala? I mean, for a Marcos to be known as a corrupt buster, corruption buster is a novelty. Okay? So, if you call a spade a spade, when you say corruption, sa ating kasaysayan, tumatatak sa isip ng taong bayan ang pangalan ng Marcos. Imagine if you're leading this anti-corruption crusade by Mr. Marcos. Then you are then pivoting to something that you can claim as part of your legacy, that I stood up and fought Corruption? And in fact, di ba yun ang narrative nila? And in fact, ako nga ang nagsabi. Paano naman ako makakasama dyan? Ako ang nagsabi.
Oo.
Di ba? Yan ang narrative nila.
Actually, Prof, sinasabi rin ng spokesperson ni Usec Claire, lalo na kapag may mga tumitira o mga kritiko ang administrasyon, sinasabi niya, tingnan, parang sinasabi niya na si President Marcos o yung administrasyon lang ni Pangulong Marcos yung nakagawa nito na nag-open up ng investigation patungkol sa mga maanomalyang proyekto na hindi daw nagagawa ng past administration. So parang na ano ko lang, na connect ko lang dun sa sinasabi ni VP Sara na ginagawa itong excuse para meron lang sila, may masabi lang sa publiko na may nagagawa sila.
Oo, kasi with all the powers of the president, you can really clean this up. But he's not doing that. He created an independent commission and now he's saying malayo yan sa office of the president. How can he even say that? 'Di ba? So makikita mo sa umpisa pa lang, para tayong nabubudol na naman.
Meron tayong sagot dyan, mga kabalitaan, kung ba't sinabi ho dito ni Aw-Aw Castro, mga kabalitaan, ha? Yung sinabi ho dito na si Bongbong Marcos lang ang nakakagawa ho ng investigasyon nito sa mga maanomaliyang project ng DPWH at korupsyon, mga kabalitaan. Kaya niya po ibinulgar ho ito, inilaglag yung sarili niya dahil wala na ho talaga siyang mapupuntahan eh. Ah? Ito na kasi yung last recourse para kuno makakuha na naman ho ng karagdagang tiwala mula sa taong bayan. Eh dito siya nagkakamali. Alam niyo naman, sabi ni Sara Duterte na hindi naman ho talaga yan nagtatanong sa mga dapat gawin sa kanyang gobyerno. O, kumbaga may sariling mundo, ika nga. At itong si Aw-Aw Castro, mga kabalitaan, alam naman ho natin na attack dog ho ito at lahat ng mga pinagsasabi niya dito, mga kabalitaan, ay puro lamang kwento, gawa-gawa, kasi nga reyna ho ito ng kasinungalingan na kung saan ay napakahina rin ho ang comprehension nito, mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Kaya kung nais niyo pong mapanood at makapanood ng maganda pa at totoong impormasyon, balitaan, maliban ho dito sa ating munting bahay, maaari niyo pong bisitahin ang DZAR 1026 sa news sa kanilang munting bahay sa or kanilang YouTube channel, mga kabalitaan. Hanggang dito na lang ho tayo. Kung nagustuhan niyo po itong ganitong klaseng presentation, sabi ko nga po sa inyo, suportahan niyo po lagi itong bahay na ito dahil lagi ho tayo naglalahad ho ng makatotohanan, komprehensibong balitaan na nakalap po natin sa loob ng 24 oras mula ho sa mundo ng social media. Kita-kits tayo sa ating pagbabalik. Walang sawaan ho at laging tumambay sa ating munting bahay. To God be the glory, Mama Chup Chup. Peace out.
Dan-agan Balita.